May purgatoryo ba talaga? At totoo bang nasa Biblia ito? Oo, may patunay sa kasulatan. Sa Maccabees 2:12 at 46, sinabing, mabuting idea ang ipanalangin ang mga yumao. Kung wala ng pag-asa ang kaluluwa, bakit pa ipagdarasal? Dahil may paglilinis, ang purgatoryo. Hindi ito parusa, kundi isang pagkakataon para linisin ang mga bahid ng kasalanan bago humarap sa Diyos. Ang mga dasal natin, lalo na ang banal na misa, ay nakatutulong sa kanila. Ang purgatoryo ay tanda ng awa ng Diyos, binibigyan niya tayo ng daan patungo sa ganap na kabanalan.